Hello mga ka-explorer. Uh, papunta na po tayo ngayon sa ating farm, sa Itikan at sa Puguan. Atin po ngayong tatalakayin yung sukat ng ating puguan, ng ating building, tapos ng ating mga cages. At tatalakayin din po natin kung ano po yung dapat gawin bago po tayo makapagsimula sa pag-aalaga po ng ating mga pugo. At tatalakayin po natin kung ano po yung uh, magandang lokasyon at magandang uh, paligid para sa ating mga alagang pugo upang sa ganun ay sila ay makapangitlog na maganda. Tatalakayin din po natin yung mga technical terms uh, na kailangan nating malaman para sa ganun ay tayo po ay makapag-alaga ng mabuti at di po tayo mahirapan kapag tayo na po ay nag-aalaga. So tara mga ka-Agri Explorer, samahan niyo po ako sa aking adventure ngayong umaga. So dito na po tayo mga ka-explorer sa farm. Kakarating lang po natin. Uh, tara po, samahan niyo po ako sa loob ng aking farm para ma-explain ko na po sa inyo kung ano po yung mga dapat nating isalang-alang, dapat nating gawin at uh, malaman bago po tayo magsimula sa pagpupugo po. So tara mga ka-Agri Explorer, samahan niyo po ako. So hello mga ka-Agri Explorer, welcome back to my channel, Ron's Farm Official. At kung di ka pa po nakaka-subscribe, please subscribe to my channel where you learn and you will earn. So ngayong umaga po, dito po tayo ngayon sa ating puguan. At ituturo ko po kayo dito sa aking puguan para malaman nyo po yung insaktong sukat ng ating building at pati na rin po yung sukat ng ating mga cages at kung ano po yung mga dapat nating isalang-alang at ang mga dapat po nating malaman at dapat nating gawin bago po tayo makapagsimula sa pagpupugo. So tara po mga ka-Agri Explorer at simulan na po natin. So mga ka-Agri Explorer, ang building po na ito is pag makita nyo po, uh, halo po ito ng concrete. Concrete po yung flooring niya. Then Light materials naman po yung kanyang uh, bubong at yung kanyang mga pader. Uh, pinili po talaga namin itong ganito po yung aming uh, na building sapagkat uh, matipid at available po dito yung bamboo sa lugar namin. At saka po, maganda po yung airflow kapag ganito lang po yung iyong puguan. Nakikita nyo po lahat, uh, may mga ano po sa gitna, may mga spaces kada siklat dito tawagin sa amin para po yung hangin is maka-circulate ng mabuti dito sa loob ng puguan. So itong puguan po namin, ang sukat po nito is six meters by six meters. six meters po yung haba niya at six meters din po yung lapad ng building na ito. At yung hindi pa po dyan kasama yung septic tank po namin na nilakihan po namin. Ang septic tank po namin is uh, may sukat po na two meters yung lapad at six meters po yung haba. Para po sa ganun is matagal po itong mapuno. Uh, yung septic tank po namin nagko-consist po ng dalawang chambers. Sa ganun po pwede po kapag mapuno po yung isa, bago po yun i-pull out, ay gagamitin na naman po yung isa muna. Ganun po yung style namin dito. Nang sa ganun po is hindi po mapuno kagad yung aming septic tank. So ito po mga ka-explorer. Ito po yung isang chamber. Makikita nyo po. Ito po yung isang chamber. Hindi pa po ito ginagamit. Sa ngayon po, ito pa po ang ginagamit namin. Ngayong umaga po is naglilinis na po ng ite at ito lang po ang ginagamit namin sa ngayon. Pag mapuno po ito, is gagamitin na naman po iyon bago po kami mag-pull out ng mga dumi ng pugo. At isa po sa pinaka mainam na gagawin natin is meron po tayong proper spacing po sa ating mga pader papunta sa ating cages. Bakit po dapat maganda yung spacing? Una po, para hindi po tayo mahirapan sa pag, uh, kuha, sa pag, uh, kuha ng dumi ng ating mga pugo. Kasi po kapag naglilinis po tayo, ganito po yung action natin. Kapag masyado po itong maliit, yung ano dito, yung space, mahirapan po yung caretaker. Wala pong tatagal na tao sa atin kung hindi po agad maganda yung sukat ng ating farm. So ang sukat po nito is simula sa base ng ating kulungan is one meter po. one meter po mga ka-explorer. Uh, isa rin po itong sa dapat talaga po natin gawin. Kasi po, naglalagay rin po tayo ng tubig. Kailangan din po may space tayo sa paglalagay ng tubig. Hindi po tayo nahihirapan. Kasi ang ating cages po is dual po siya. Sa unahan pagkain po nila, sa likuran is tubig po. Ang sa sunod naman po na dapat natin isaalang-alang is yung space naman po dito sa unahan. Dapat po medyo mas malawak po dito sa unahan kasi po dalawa pong cages yung ating sakop. Kailangan po kapag mag-maintain po tayo, halimbawa magbigay tayo ng rasyon nila, ng feeds nila sa umaga at sa gabi, hindi po tayo mahirapan. Uh, as you can see po, so makikita nyo, hindi po nahirapan ang ating caretaker sa pag-bibigay uh, po ng uh, feeds. Kasi po tama po yung sukat na ginawa natin. So yung sukat po nito, uh, again, from the base, simula sa base po ng ating cage, papunta rin po dito sa kabilang base is sukat po siya ng two meters. two meters po yung sa gilid. So all in all, doon po sa likod is one meter, sa gitna is one meter din po. At siyempre doon din po sa huli ang bahagi, sa likurang bahagi ng isang kulungan is one meter din po. So total po agad yon ng four meters. four meters po agad sa spacing pa lang. So napaka-importante pong isalang-alang kung gagawa po tayo ng building is yung proper spacing po. Kasi tayo rin po ang mahihirapan kung hindi natin naayusin ang ating spacing. So sa cage naman po, mga ka-explorer, yung sukat lang po nito is, yung sa actual po na kulungan nila is may sukat lang po ito na ninety centimeters or three feet. Kasi po, yung nabili naming net o yung green plastic wire or sa ibang lugar po is chicken net kung tawagin, is three feet lang po yung haba nito. three feet lang po yung haba ng chicken wire. At sinunod lang po namin doon at kinumpute lang po namin kung ilan po yung pwedeng mailagay na pugo sa ganito pong kalaki na kulungan. So, three feet lang po yung kanyang haba. Then, ang kanyang lapad naman po is one hundred centimeters po yung haba. At tandaan po natin na kailangan din po nating maglagay ng pa lagayan po ng kanilang itlog kung sila po yung mga itlog. Ito po. Sa makikita nyo po ito. Yung sukat po nito is ten inches. ten inches po yung sukat niya. So, ten inches by one hundred centimeters po yung kanyang lapad. At dito rin po, mga ka-Agri Explorer, Uh, makikita po natin sa kanilang tubigan is ito po. Makikita po natin. Kailangan po, siyempre, P V C po na four inches yung gamit namin na ano po natin to, hinati po natin yung four inches na size na P V C. So dapat rin po yung painuman natin is four inches din po para po magkumasya po yung P V C na four inches in size. At taas naman po ng kulungan na ito is five chamber po ito mga ka-explorer. one, two, three, four, five. Sa isang kulungan po na to, five hundred heads po ito. Hiwalay po ito siya. At yung isa po nitong chamber na may sukat na ninety centimeters by one hundred, uh, centimeter is kaya po niyang mag-house ng ninety to one hundred na paitloging pugo. Yan po yung kanyang capacity. So mga ka-Agri-Explorer, yung height po ng ating cage na meron pong five chamber, galing po sa pinaka sa fifth chamber hanggang sa kanya pong paa is may haba po na seven feet. seven feet po mga ka-Agri-Explorer. Yan po yung haba niya sa five chambers. At sukatin naman po natin yung kanyang sukat ng kada chamber. So dito po tayo magsukat. Yung kanya pong height, dito po sa unahan na parte, sa may pakainan po nila, medyo mataas po. Kasi po dapat slanting po tayo. So meron po itong nine inches. nine inches po yung kanyang sukat dito sa unahan kung saan po located yung kainan. At dito naman po sa kanyang likuran, sa kanya pong painuman ng tubig is seven inches po. So meron po tayong two inches na pahalang. two inches po na pahalang. May pahalang po tayo. Bali paslant po ito. Napaka-importante po na paslant ang ating cage. Nang sa ganon, yung itlog po is gumulong po siya papunta dito sa kanilang, uh, lagayan ng pugo, kung saan po duma-, natitipon yung mga itlog. So mga ka-explorer, kapag masunod po natin o mabigyan po natin ng maganda pong, uh, espasyo o ma-meet po natin yung floor space ng kada isang pugo natin, alagang pugo po, is ganito po dapat. Makikita po natin, dapat po hindi po sila nagsisiksikan, hindi po sila nahihirapang gumalaw. Kailangan po, uh, active pa rin po sila. Uh, makikita po natin na tumatakbo-takbo sila, tumatalon-talon kung minsan. Yan po yung indication na maganda po yung ating kulungan o ating cages. Dapat po nating iwasan yung isipin po natin na dapat pag gumawa tayo ng cage, dapat pupunuin talaga natin. Kasi kami dati, uh, ganyan din po kami. Oh, Yung ganito po dati kalaking cage, uh, to be honest po, uh, inano po namin, nilagyan po namin ng one hundred twenty-five heads per ganito po karaming kalaking cage. Oh, So, hindi po siya talaga advisable. Marami pong namamatay kasi po hindi po namin na-meet yung floor space requirement ng ating mga alagang pugo. So, yan po yung dapat natin isalang-alang. Hindi wag po tayo maging parang manghinayang na dapat puno talaga. Dapat po talaga iisipin natin yung kapakanan po ng ating mga alaga. Kailangan po ano sila, comfortable sila sa kanilang living condition, nang sa ganun po is bibigyan po na tayo nila ng napakagandang harvest, ng napakagandang mga itlog po, katulad nito, mga ka-Agri-Explorer. Isa rin pong dapat natin isalang-alang, mga ka-Explorer, is ito pong space na to, kung saan po nahuhulog o gumugulong yung kanilang mga itlog. So makikita po natin, dapat po insakto po talaga yung space, katulad po niyan. Magugulong lang po siya, ganyan. Hindi po dapat na may kitted at hindi po dapat na mag-stack yung mga itlog dito po sa loob. Kasi pag nangyari po iyon, ah, may tendency po na tutukain po ng mga alagang pugo natin ng kanilang mismo mga itlog at hindi na po natin iyon mabibenta. Oh, Sisirain po nila iyon. So yung sukat po nito, nitong patlang na ito, itong gulo, sa gulungan nila ng itlog is may sukat po itong one point five inches po ito, mga ka-explorer. one point five inches, pero pwede rin po siyang gawing two inches. Pero take note po na kapag bata pa po yung mga alaga nating pugo, dapat po natin itong lagyan ng sako o kundi kaya lubid po para hindi po sila makawala sa kanilang kulungan. Kasi kaya po nila itong anuhin, kaya po nila itong lusutan ng mga alaga nating pugo pag sila pa po ay bata pa. So mga ka-Agri-Explorer, tanungin po natin ang ating caretaker kung hindi po siya, kung nahihirapan po ba siya sa paglilinis at pagmi-maintain ng ating puguan base po sa mga sukat na ating sinabi. Sa atin po mga tinalakay na sukat, tatanungin po natin ang ating caretaker kung ano naman po yung kanyang opinion. Kung madali po bang maglinis, kung ganito po proper yung ating spacing o nahihirapan po ba siya. So tara mga ka-Agri-Explorer, atin po siyang interviewin. So, So, ito po aking napakagwapong caretaker. Kita niyo po mga Ka-Agri Explorer. So, Uncle, nahirapan ka ba sa paglinis dito sa ganitong sukat na ating uh, puguan?
Itong sukat ay sakto lang. Sa paglilinis ay hindi naman mahirap maglinis dahil sa, sa saktong sukat.
Mm, dapat mag-alaga sila ng pugo is ganito talaga, 'di ba? Yung sukat dapat po ma ano, ma-space.
Sukat para para hindi may hindi makuan sa paglinis.
Oo, kasi hindi magtatagal yung tao kung hindi po tayo maganda, hindi maganda yung spacing natin, 'di ba?
Special. Opo.
Ay, balda ka kagad kung yung spacing napakaliit. Maaari kang masugatan. Siyempre ito, matatalim po ito mga Ka-Agri Explorer. Matatalim po ito, puro po ito bakal eh. Tapos meron po tayong mga cable tie dito. Kapag hindi po insakto yung ating spacing, katulad ganito lang po kaliit yung spacing mo, eh dito na yung pader mo, di kada yuko mo po noon, sasangit po yung iyong uh, katawan sa mga bakal-bakal o sa mga pader.
Iyo po.
Oh, Ayan po, napakaganda po pala no, ng spacing na ating sinabi. So, kailangan po na kapag magpagawa po tayo ng building para sa ating puguan is i-follow po talaga natin yung required na spacing. Hindi lang po para sa alaga natin, ganun din po para sa ating caretaker at sa mga nag-aalaga ng ating pugo. Sapagkat yaman din po sila ng ating negosyo, kailangan din po natin silang alagaan at isalang-alang sa lahat po ng move na gagawin natin, mga Ka-Agri Explorer.